Inaasikaso pa ngayon ng mga opisyal sa Makati ang gagamiting evacuation center para sa mga nasunugan. Pansamantala, pansamantala, ilan sa kanila ay nananatili muna sa simbahan. May news to go si Dante Perello live. Dante, kumusta na dyan?
Yes, Kara, sa mga tent na itinayo dito sa gilid ng kalsada at sa kalapit na simbahan, pansamantala munang tutuloy itong mga nasunugan dito sa barangay Singkamas, Makati City. Kara, halos himatayin ang apatnapu't anim na taong gulang na si Gemma Borigas nang biglang tumaas ang kanyang presyon. Nang humupa kasi ang sunog, abo na lang ang natira sa kanyang bahay. Wala raw silang naisalbang anumang gamit maliban sa suot na damit. Ang limampung taong gulang naman na si Lucy Legaspi, bagamat may kaunting gamit na nailabas mula sa nasunog na bahay, di, law, di raw alam kung saan tutuloy. Wala raw kasi siyang kamag-anak dito sa Maynila at puro nasa malayong probinsya. Tinatayang nasa isandaang bahay ang nasunog at mahigit isandaan at limampung pamilya ang naapektuhan. Walang covered court ang barangay Singkamas, Kara, kaya sa mga tent na itinayo sa gilid ng Kalayaan Avenue at Holy Cross Parish muna pansamantalang tutuloy ang mga nasunugan.
Sila, kahit karamihan sila lalo ang walang nailabas dahil sila nasa tabi ng nasusunog eh.
So, ibig sabihin, kahit yung damit lang mismo.
Ayan ang pusot nila.
Uh, nananawagan kami sa gobyerno natin, baka kay, talagang kailangan ng tulong. Yun.
Eh, temporary is only for three days. Temporary, nag-set up lang muna kami ng mga tents. Kasi ito naman, may mga sari- bahay din naman nila ito na hindi naman tulad mga informal settlers.
Kara, sa mga oras na ito ay inihahanda na ng Makati Department of Social Welfare ang uh, distribution ng relief goods, gayon din ng financial, financial assistance. Live mula rito sa Makati, Dante Perello, G M A News.